Yun, what's up sa inyo mga boss? So welcome sa ating channel, siyempre, Motojack twenty-six. So ngayon mga boss, ah, papakita ko sa inyo yung actual na pag-shift ng ano, ng cambio ng ganitong manual na sasakyan. So ito yung pag-shift mga boss, yung tamang pag-shift. So ito mga boss, mayroon naman nakano dito sa mga baguhan pa lang. Meron dito naka-guide. So nandito tayo ngayon sa ano, sa kalsada. So titingnan nyo kung paano ko ginagawa. Sasabihin ko naman sa inyo kung kailan dapat mag change gear, kailan dapat magbawas, kailan dapat magdagdag. So papakita ko sa inyo, sasabihin ko rin kung ano, kung kailangan mo na ba magbawas o mag magdagdag. So nandito tayo ngayon mga boss sa ano, sa ano, sa highway. So panoorin niyo yung ano kung gagawin ko, kung paano ko ginagawa. Nandito tayo ngayon sa ano. So ganito mga boss, yung truck na to, may laman pero kunti lang. So kakambyo ako ng second gear. Tapakan ko yung clutch, tapos second gear, yan. Ganyan. Oh, yan, ganyan mga boss, naka second gear ako. Ganyan. So pag ganito yung takbo mo, pabagal lang. Second gear ka lang mga boss, second gear. Tapos ganyan, tatapak ka na konti ng ano, tapak konti ng gas, tapak gas, tapos tapak ng clutch, sagad, sabay third gear. Yan. O ganyan, pag maluwag-luwag, third gear, tapos yan, abante uli. O ganyan lang mga boss, ganyan yung tamang pag ano, pag shift ng ano, ng pag yan, ng cambio. So sa mga gustong matuto, siyempre, bago kayo matuto, kailangan nyo muna mag-provide ng ano, kailangan meron kayong lisensya. Importante yun, number one yung lisensya. Kailangan mag-provide kayo ng lisensya. Na, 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 na ano dito mga boss, na nakaakma sa sasakyan. O ganyan, o, naka third gear ako ngayon, o. Ganyan, pag ganitong mga ano, daanan mga boss, ganitong daanan, na ano lang, pag yan, ah, hindi gaanong malaki, hindi gaanong malawak. So ang cambio mo niyan mga boss, ano lang, third gear lang. Third gear, second gear, third gear, second gear. So kagaya nito, lubak-lubak. May lubak dito mga boss. Pagdating dito sa lubak, siyempre preno, yan. Bawas ng cambio. Pasok mo ulit sa ano, second gear. Naka third gear ako kanina, pasok mo sa second gear. Yan, ganyan. Liliko tayo dito. Ganyan, naka second gear pa rin ako. Ganyan, oh. Yan, naka second gear pa rin ako mga boss. Yan. Pagdating dito, maluwag-luwag na. Ganun ulit. Tapak ng clutch. Balik sa third gear. O, ganyan. O, ganyan, naka third gear na ulit ako. So, ganyan yung pag-shift ng ano mga boss. Pag-shift ng cambio.
Kapag ano mga boss, kapag mabilis yung ano nyo, mabilis yung takbo nyo, tapos gusto mo magbawas, o di kaya gusto mo magdagdag, pag mabilis yung ano mo, kailangan nakapasok ka sa ano, third gear o kaya fourth gear. Parang, parang kagaya nito, yan, ganyan, oh. Mabilis yung takbo ko, pero naka-neutral. Huwag wag mo yung mapasok ng second gear, pasok mo siya ng third gear. Para yung sasakyan, hindi siya gumagano, no. O, ganyan, oh, preno, yan, preno, neutral. Tapos, kambyo ulit, second gear. O, ganyan lang. O, ganyan, o, second gear ulit ako. O, second gear, tapak ng ano, gas. Tapak ng clutch. Third gear ulit. Yan, ganyan, o. O, ganyan lang mga boss. So, ganyan yung tamang pag-shift ng ano, ng sasakyan, ng sasakyan na manual. O, ganyan, o. O, dito, maluwag-luwag. O, fourth gear tayo. Fourth gear. Tapak clutch. Fourth gear. Ganon. Gaganunin mo mga boss, oh. Ganon. Tapos, tulak pataas. Yan. O, naka fourth gear na yan. Pag maluwag-luwag, ganyan, fourth gear. O, ganyan, may ano, tawag yan. Gaya nito, may ano, may sidecar. O, magbabawas ka. Kailangan mo magbawas. Bawas ka, third gear. Yan, o, third gear, bawas. Ganyan. Pag mabagal-bagal na, alanganin, second gear uli. Yan. Pag mababa, pag mabagal yung takbo ng sasakyan, ipasok mo sa second gear. Pero pag mabilis pa yung konti, mabilis pa konti yung takbo ng sasakyan, pasok mo sa third gear. O, ganyan mga boss, ha. Yan. Meron na naman ako sa inyong na ano, na share. Meron naman ulit akong na ano sa inyo, na iambag. O, ganyan to. Second gear. O. O, ganyan, o. O, ganyan lang, o. O, pag maluwag, cambio ulit, third gear. Yan. Ganun lang, ganun lang kasimple. Kaya kailangan yung pagbitaw mo ng clutch dito sa baba, kailangan ano, yung dahan-dahan para hindi siya nabibigla. Hindi nabibigla yung tawag yan. Hindi nabibigla yung makina. Pagka ganito, masikip. O, ganyan lang, oh. Clutch ulit, clutch. Cambio, second gear, pasok second gear. Ganyan, dahan-dahan. Yan, oh, dahan-dahan lang. Ganyan. O, ganyan lang mga boss, oh. O, ganyan, oh. Binibitawan ko yung clutch, oh. Tumatakbo yung sasakyan. Clutch lang yung ginagamit ko, tumatakbo, oh. Tapos, tsaka na ako magagas. O, ganyan, oh. O, diba? Yan. Ganyan. So, ayan lang mga boss. Sa susunod ulit na ano natin. Sa susunod ulit na video natin, susunod na vlog. So, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Yan sa comment section natin, mag-comment lang kayo kung anong gusto nyong i-content natin about dito sa ano na to. Kasi marami nagre-request nito, kaya lang hindi ko nagagawa ng video.
Ngayon lang ako, babalik tayo sa content na ganito. Pero sa Facebook natin, iba yung content natin sa Facebook. Dito sa YouTube, ganyan yung content natin. Saka yung pamimingwit. So yun lang mga boss, maraming salamat sa inyo. So sunod ulit na video, ah, mag-comment kayo kung anong gusto nyo gawin natin. Kung gusto nyo malaman, comment lang kayo dyan, gagawa natin ng video. So yan, bye-bye sa inyo. Tayo mo na, Win. Ilan? Ilang minuto?
Seven.